Bakasi. Ang nilarang na bakasi. Lutuin natin to, boy. Masarap to.
Ihanda ang rekados: luya, sibuyas dahon, kamatis, labuyo, sibuyas, at bawang. Ayan na. Ready na to cook.
Butang sa mantika, taod-taodan gamay, mga 1 hour. Isunod dayon ang ahos. Sunod dayon ang sibuyas. Lunod na, di na maglangan ang kamatis. Mekos. Sunod ang luya, di na maglangan. Mekos. Butangan dayon tubig, tunga sa baso lang. Mekos, mekos. Lunod ang bakasi. Gumagalaw. Mekos na. Takluban na to mga pila ka minuto kay para motuhop ang lasa. Abrihan para butangan og pampalasa nga paminta. Atong special magic sarap. Mekos, mekos. Lagyan ng kuliko. Mekos. Kunting asin. Lagyan ng kunting sinigang para may sipa yung asim. Mekos, mekos na insan. Super sarap na yan, insan. Takluban. Sarado. O, final recipe, sibuyas dahon. Ay, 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 ay. Takpan at ihanda ang kaning lamig. Ay, bakasi.